Merong pinipili ang Diyos ng mga tao, yung mga taong mapagpakumbabang puso, yung mga hamak, yung mga inaapi, yun ang pinipili ng Diyos eh. Yun ang pattern ng kanyang pamimili. Hindi ibig sabihin, ilalapat mo yan kay Kristo. Mali yan, mali interpretasyon. Kasi ang pattern ng pamimili ng Diyos, inireveal niya sa mga apostol. Sa one twenty-seven ng unang Korinto, pakinggan niyo.
Kundi pinili ng Diyos ang mga bagay na kamangmangan ng sanglibutan upang hiyain niya ang mga marurunong. At pinili ng Diyos ang mga bagay na mahihina ng sanglibutan upang hiyain niya ang mga bagay na malalakas at ang mga bagay na mababa ng sanglibutan at ang mga bagay na hinamak ang pinili ng Diyos. Oo, at ang mga bagay na walang halaga upang mawalang halaga ang mga bagay na mahahalaga.
Ayan, yan ang standard ng pamimili ng Diyos. Inireveal niya sa mga apostol.